Sa ating pong linya ngayon si Ginoong Winston Casio, ang spokesperson po ng P A O C C. At ilang pong uh, kunin po yung detalye dito nga po sa uh, binuksan na po, no? Ma- ang dami palang vault nito, uh, baby girl.
Ay, sinabi mo pa.
Opo, ito po ay labing siyam na vault, ha?
Oh, 'di ba?
Diyan po sa Fontana Hot Spring Leisure Park sa Clark.
Hmm.
At ilang pong uh, kunin ang mga detalye po dito, ha? Sir Winston, maganda umaga po.
Ah, good morning, Manong Ted, D J Chacha, at sa inyong mga tagapakinig at taga-subaybay.
Opo. Opo, yung po bang nineteen vaults lahat ay may laman?
Ah, yung iba po doon, wala na pong laman, no? So karamihan sa mga nakuha natin were basically documents.
Mm-hmm. Opo. At ito pong uh, nineteen vaults na ito, sino po ang nagmamay-ari ni, ng mga ito?
Ah, ito po ay nakuha natin doon sa mga villas that were leased by Wang Xiyang, ah, Lin Baoying at saka Xiang Ruijin po. Ito po yung mga ah, business associates, partners po ni uh, Guo Huaping o ni Alice Leal Guo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. So ito hong si Huang Zhiyang, ito nga po yung sangkot din sa sinasabing money laundering case sa Singapore.
Ah, hindi ho. Ah, ang sangkot po doon ay si ah, Lin Baoying at saka si Xiang Ruijin po. Sila ay nahatulan na po na uh, they pleaded guilty to the charge of money laundering Singapore. And if I'm not mistaken, na-repatriate din po sila sa Cambodia to face other charges there.
Mm, ano itong report na itong si Huang Zhiyang ay nagtatago din sa mga kaso niya sa Singapore na about money laundering din?
Ah, ah, I could be mistaken, no? Pero ah, ang sure ako ay yung dalawa, si Lin Baoying at saka si Xiang Ruijin.
<clears throat> Oo. Okay.
Pero it could be possible kasi iisang grupo lang po sila na napapabilang doon sa Fujian Gang.
<clears throat> Mm. Okay, sige. Kasi po, uh, kaya ko po nabanggit nga ito na ito po ay nagtatago din, puga, pugante ito. Kasi kayo mismo hindi nyo alam kung nasan to.
Ah, we know that he is outside of the country already. Ah, nasa isang sovereign territory po siya. Inaantay na lamang po natin, ah, Manong Ted at saka D J Chacha, malabasan po siya ng warrant of arrest dito sa atin.
Mm-hmm.
Then we could request for an Interpol red notice.
Nasa Cyprus to, ito ngayon?
Ah, no, no. Ah, he's within Asia, no?
Mm-hmm.
Ah, ilang ilang passports kasi ang hawak nito, medyo kakaiba, no?
Mm.
So meron siyang Cyprus, meron siyang Saint Kitts and Nevis, meron po siyang ah, Chinese passport, meron din po siyang dalawang Taiwanese passports, no?
Mm-hmm. Okay. So kumbaga lahat ng mga passport na hawak niya, no, whether um, Cyprian passport ito, Chinese, Taiwanese, no, tsaka yung isa pa binabanggit niyo, lahat ay supposed to be siya citizen ng bansang yon.
Uh, it appears to be that fact, no? Mukhang ganun nga ang, <laughs> ang katotohanan nito.
<clears throat>
Oo.
So marami siyang, ang pangalan niya ba iisa lang o iba-iba ang pangalan niya sa bawat passport?
Same name, same name for all passports po. Uh, Huang Zhiyang lang talaga.
Okay, and uh, yung bang mga passport na na-recover niyo, valid pa o mga expired na?
Uh, valid pa po yung kanyang passports ng Saint Kitts and uh, Nevis at saka yung kanyang Cyprus na passports.
Mm. Mm-hmm.
Yung Chinese passports, uh, na-cancel na po yun dahil nga sa nak- nakita nga ng China na marami po siyang iba't ibang passports.
Okay, uh, ito pong si Huang Zhiyang na ito, kumpirmado na ho naman to, walang duda na ito yung business partner ni Alice Guo doon po sa Bamban Pogo.
Confirmed po yun based on the uh, facial recognition niya doon sa mga passports.
Opo, opo. And uh, uh, ito pong um, si Huang Zhiyang, maliban po dito sa mga vaults na ito, ano pa ang ating hawak na ebidensya para siya iugnay maliban sa Baofu dito po direktamente sa illegal activities like money laundering perhaps or itong human trafficking?
Ah, si Huang Zhiyang kasi, um, he was the one operating yung tinatawag nating Baofu Land Development. Ngayon, itong Baofu Land Development, nakapagpatayo po ito, Manong Ted, ng roughly six point two billion worth of structure doon sa Baofu Land, sa Bamban.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang dumaan lang sa financially regulated institutions natin, mga bangko, ganyan, is around a hundred million lang po out of those six point two billion.
Mm. Mm-mm.
So, uh, red flag na po agad yun nung money laundering, sapagkat gaya nga po ng aming contention, ito pong operations ng Baofu at ng, ng, ng Zun Yuan at saka yung uh, Lucky South ninety-nine, magkaugnay po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So meron silang profit sharing. So yung profit nung naunang kumpanya, which is Lucky South ninety-nine, napunta po doon sa pagpapatayo ng six point two billion na halaga ng structure dyan sa Bamban.
Okay, and um, ito pong si uh, Huang Zhiyang na ito, ano ang direktamenteng ugnayan po naman nito kay Zhang Ruijin at Lin Baoying na binanggit nyo kanina na yung nga po convicted na sa Singapore? Particularly po, may dokumento na po talaga ito na klaro.
Yes, sir. Yes, sir. Uh, they are all uh, business partners, incorporators, as indicated dun sa iba't ibang mga dokumento na nakuha natin from S E C at saka mga contracts of lease and the like.
Opo. Uh, si Zhang Ruijin at Lin Baoying nakakulong ngayon sa Singapore.
Uh, ikinulong po sila initially sa Singapore, pero ang aming huling natanggap na balita sa mga counterparts natin doon, sila po ay either repatriated na or in process of repatriation to, uh, Cambodia sapagkat may kakaharapin din po sila mga kaso doon.
O, ano po magiging komplikasyon o anuman kung sakasakali pong maisampa nyo ang kaso laban dito kila Zhang Ruijin at Lin Baoying kung sila po'y may pending case sa Cambodia?
Uh, yun na nga po, parang magiging tayo ay third dibs na po. Uh, pa-, tayo yung pangatlong, uh, magkakaroon ng priority sa kanila kasi nauna na yung Singapore, sunod yung Cambodia.
<clears throat> Mm. Aha.
Then it will be, we, we have to go through the diplomatic channels po, ano, kung anong magandang pag-uusapan dito.
Mm-mm. Okay. Ah, meron pong mga sa video na recover na mga alahas, ano ho? Ah, kanino po iyon? Doon sa, sa vault?
Ah, malamang isa po yun doon sa kina Zhang Ruijin at saka Lin Baoying. Sila po kasi isang, ah, couple, no?
Mm-hmm. <clears throat>
Couple po sila. So I would imagine galing po sa kanila, isa sa kanila yon.
Opo, opo. Meron hong bang ah, mga dokumento na na nagpapakita kung kailan sila ho nag, nanatili sa villa na ito at ah, kung sakali man may ugnayan, meron ba silang kaugnayan doon po sa na sinalakay po naman ng Porac ah, L G U na resort malapit doon sa Lucky South ninety-nine na ma- ma- malawak pong resort at meron pang firing range?
Yeah. Ah, doon sa mga dokumento, yes, meron po naka-indicate doon sa kanilang contracts of lease na nakuha po natin sa Clark Development Corporation. In fact, kaya po kami nadala dyan sa Fontana initially, uh, Manong Ted, because, uh, marami tayong nakuhang mga contracts of lease doon sa Zun Yuan, sa Bamban. No?
Mm.
So, uh, we did document examination.
Mm.
Medyo masusi po yung naging investigasyon namin doon sa mga dokumento.
Mm-mm.
Kaya nadala kami dyan sa Porac, nadala kami sa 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 Fontana, and so on and so forth.
Mm-mm. Mm. Sige po. So, ah, ito pong binabanggit na pass na nakuha dito po sa vault na ito, no, para dito sa Huang Zhiyang na ito, galing ito doon sa former mayor ng Bamban. Ano po? No?
Yes, yes, Manong Ted.
Okay. Opo, opo. And ah, ito hong pass na ito, ano po ang paliwanag dito? Panahon ito ng pandemic para siya makapayagan ho naman talaga sa lahat ng checkpoint na makaikot?
Ah, parang gano'n ang lumalabas, ano. So kaya nga po, ah, kami nakipagbigay ugnayan na po sa mga, ah, investigative agencies natin, sa amin din, ano. Then, ah, we also sent the same to to our uh, Congress nang sa gayon eh maimbitahan din po yung dating alkalde ng Bamban kasi without being malicious about it, uh, he has to explain.
Mm. Mm. Opo, opo. Sige, uh, may tanong lang po si Chacha. Okay, go ahead, Cha. Mm.
Yes po, Sir Winston, ito pong ah, villa na inyo pong um, ni-raid dyan po sa may Fontana, ilan po ang total villas na ito?
Uh, yung warrant natin, we were given uh, search warrants for five villas.
At ah, sa ngayon po, yun, lan, yun lamang munang limang villa ang tinitignan ninyo or are there other villas in Fontana na may possibility na baka tignan nyo rin po ang ugnayan dito sa limang villa na ito?
Uh, it there could be other villas po, ano, pero in the meantime, we focus on the five. Pero yung uh, Clark Development Corporation, sila naman po ay uh, nagka-conduct ng kanilang welfare checks and regulatory checks dun sa iba pang mga villas.
Oo, magkakaroon din po ba ng investigasyon dyan sa Fontana Ah, dahil nga po dito sa mga ah, nakita ninyo na koneksyon sa POGO na illegal dito sa kanila pong ah, premises?
Ah, yes. Uh, ganito po yun. Uh, as of as early as late last year, no, uh, nakipag-ugnayan na po sa komisyon yung Clark Development Corporation kasi napapansin nga nila na uh, yung Fontana na nagli-lease doon sa C D C for those villas, eh napapansin nga nila yung paglabas-masok nitong mga foreign nationals dito. Uh, without being too xenophobic about it, eh, siyempre nag-report sila din kami, chinek namin ang chinek until makabuo kami ng konkretong ebidensya na meron ng illegal doon. So, as to the question kung imbestigahan yung Fontana, yeah, initially it will depend on the uh, regulatory powers ng Clark Development Corporation sa kanilang business relationship. Then we will come in uh, if there is uh, additional criminal investigation na kailangan pa po.
Sa mga initial documents or investigation na nagkaroon po kayo, ah, ilan ang total villas nitong Fontana at ganun po ba kadami yung bilang ng mga Chinese na nandiyan din?
Uh, I, I cannot uh, recall offhand from the top of my head kung ilan lahat, pero uh, doon sa initially sinilip po namin dyan sa Fontana, I could easily recall na merong twenty-one kaming tiningnan na mga villas.
Mm-mm, mm-mm.
Eh, by tiningnan, ibig sabihin uh, case build up and so on and so forth.
Mm.
Pero lima lang yung nabuo naming uh, ebidensya para doon sa search warrant.
Okay. Uh, sir, yun ho bang, ano po, meron na ho ba kayong impormasyon sa immigration nung ito po, kailan to huling pumasok sa bansa itong si Huang Zhiyang at kailan siya huling nakaalis at ano ang kanyang gamit na passport kaya?
Uh, actually, yes. Nasa report ko yan noong nakaraang uh, unang Senate hearing pa lang. Pero from, from as of now, bagong gising, hindi ko matandaan.
Mm. <clears throat> Mm.
Pero may mga records po tayo niyan, Manong Ted. We could easily provide the records to to your outfit.
Oo, sige. So, ah, klaro, ah, klaro na ho talaga na nakalabas na ho siya ng bansa. Ano po, may, may, may record na yon at ah, doon sa panahon na iyon kung anong kanyang gamit na passport, kung valid pa itong mga passport na naandoon sa vault. Wala ba itong Filipino passport?
Uh, so far, wala itong Filipino passport, uh, Manong Ted. Uh, pero nakita na po natin, meron na po yung in and out ng Pilipinas.
Mm. <clears throat>
Uh, tandaan natin kasi, Manong Ted, wala pa po siyang alert order ng mga panahon na yon because wala pa pong nasasampang kaso.
Oo.
Uh, inform lang namin kayo na in, nakita po natin yan doon sa, as far as the C C T V is concerned, noong niraid natin yung Bamban noong March uh, thirteen, fourteen.
Mhm, mhm.
Uh, nandun pa po siya sa loob ng kanyang uh, villa. No, kaya lang gawa ng uh, nandoon kami sa kabilang side ng villa, meron siyang underground tunnel, nakalabas po siya, kitang-kita doon sa C C T V.
Ah, okay. So, villa within the Baofu complex, no? Mm.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, Manong Ted.
Oo. So talagang ano no, medyo ah, mafioso itong ano no, kanilang operasyon kasi may may escape tunnel talaga.
Eh, yeah, may panic rooms, may escape tunnels.
<clears throat> Mm.
Uh, hindi ho basta-basta ano ito, operation.
Oo. Opo, sige. And uh, w- uh, ano lang ho, ah, nakaalis siya right after nung raid nyo nung Marso, kumbaga.
Not necessarily, not necessarily, Manong Ted. Ganito po yan.
Mm. <clears throat> Mm.
Uh, meron kaming nakuhang initial reports na nagpapalipat-lipat po ito sakay noong kanyang, uh, sakay ng chopper, no? Meron po kaming nakuhang mga litrato sa kanya, pinadala sa atin ng mga intelligence officers natin, mga assets natin na nagkalat all over uh, Luzon. Uh, unfortunately, nung nakasana namin yung pag-retrieve sa kanya, eh, wala na po siya doon sa isla kung saan siya nagtatago at nakalipad na palabas ng Pilipinas.
Mm. So yung chopper na ito, ito rin yung ginagamit ni Mayor?
So, uh, dinouble check namin uh, yung, yung chopper. Unfortunately, nakatago, naka, walang flight, uh, flight record at saka yung tail number ay tinakpan.
Manifest. Mhm.
So, hindi namin na-confirm at that point kung pareho. Pero yung kulay, uh, halos, uh, halos kapareho yung kulay.
Mm. Mhm. Opo, ito bang si Huang Zhiyang ang big boss ng operasyon na ito? May mas mataas pa sa kanya?
It's beginning to appear, Manong Ted, na meron pang mas mala- mas mataas sa kanya outside of this country, no? Ah, dito sa loob ng Pilipinas, ah, siya ang pinakamalak pinakamataas doon sa operations. Pero may nakikita kaming mga links sa isa pa o da- ah, no, more or less dalawa pang individual na mayroong business relationship ah, sa kanya. Kasi si Huang Zhiyang, Manong Ted, na, ma- ah, masabi ko lang, yung kanyang pangalan lumabas na doon sa unang na-raid nung May last year, yung Sun Valley Clark, dyan sa Clark, Pampanga.
Ah, kasama siya doon. Ah, ito yung may ano, ito yung may mga ano din, mga uh, sex trafficking, no? Mga mga babae doon.
Yes, opo.
Mm, mm-hmm.
Opo, ah, isa siya sa mga incorporator nung, ah, nung kumpanyang yon.
Alright. Um, ito pong si yung yung sinalakay ng L G U sa Porac na resort, uh, hindi siya tumitira doon? Sino nakatira doon?
Actually, siya talaga ang nakatira doon at saka yung kanyang ah, common law wife, isa sa kanyang mga asawa at saka yung kanyang anak, ah, yung kanyang baby na anak, no?
Mm-hmm. Mm.
At saka siyempre yung kanilang mga pamangkin at mga iba pa. Yung pamangkin niyang isa, nakuha po natin kasi meron pong mission order yon, nandito na sa detention facility. So, talagang family residence po niya yon.
Okay, sige. So sa ngayon po itong si Huang Zhiyang, uh, wala pa siyang uh, wala pa ho kayong ginagawang formal na ugnayan sa Interpol para ho sa kanya, para siya eh, matunton kung nasa saan, and eventually nga po madali na ho siyang mabibitbit pabalik ng Pilipinas.
Ah, wa, i- ano pa lang po ang ating ah, informal pa lang because wala pa po siyang warrant of arrest dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So wala pa tayong na nai ah, request na red notice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, sige. Tapos na ho ba ang episode na ito sa Fontana? Meaning, uh, wala na pong gagawin pa ng mga pa, ano doon, mga villa doon na posibleng pinagkukutaan pa ng mga POGO uh, bosses o maging dito po sa Porac?
Ah, I don't think ah, I don't think tapos na po yung Fontana. Medyo marami po kasing villas doon. So nakikipagtulungan pa po sa atin yung Clark Development Corporation.
Mm-hmm.
Nahingi pa sila ng tulong. Baka may iba pang magalugad po doon.
Mm.
Doon sa Porac, ah, isa pa po ang ating pending na activity doon. Hindi pa po tayo nakapag-amend noong ah, warrant to break open, yung motion to break open yung mga vaults. Last week, pinabilang po ulit ng P A O C yung mga vaults na nandoon kasi sabi nga po natin, we always want our activities, our operations to be above board, legal.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So kami po ay mag-a-amend noong ah, return ng search warrant sapagkat ah, yung unang isinubmite nung, ah, ng C I D G na number of vaults ay mali.
Mm.
So ina-amend po namin yon ngayon.
Mm-hmm. Mm. So mga ilang vault pa po ang hindi nabubuksan uh, doon po sa uh, Porac area?
Uh, seventy-eight, Manong Ted.
Dami pa rin, ano? Opo, seventy-eight. And, uh, you, you know, uh, meron na ho ba kayong target date dito kung sakasakali?
Uh, kami po sa komisyon, eh, araw-araw po namin kinukulit ang C I D G na i-amend na nila yung kanilang return sapagkat doon sa kanilang return, kung ako nagkakamali, fifty-three ang nadeklara nila doon, pero nung muling galugad natin, eh, seventy-eight nga po nakita natin.
Mm-hmm. <clears throat> Mm.
So hindi po, hindi papayag ang komisyon na hindi mabuksan lahat yon kasi baka mamaya makulayan pa ang operations ng P A O C at saka C I D G.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ah,
C I D G po ito, po, provincial po ito o Crame?
ah, yung Crame po, yung National Headquarters.
Okay.
So ngayong araw na ito, kukulitin po namin ulit sila na matapos na yung amendment nila sapagkat we have to submit a report to, to the palace para lahat ng ating, uh, na-operate, eh, tapos na.
Okay. Nakapag-sweep na ho kayo ngayon tuluyan para po ma, ma, ano na, ma, masawata na yung sinasabing mole o asset ng mga illegal, ano ho, uh, itong mga um, itong mga may kaugnayan sa POGO dahil nga sabi ho ninyo lagi may leak.
Uh, agoy, Manong Ted. <laughs>
<laughs> May, oo, oo.
Agoy ang ginamit na salita ni Sir Winston, oo.
Eh, waray-waray itong si Winston eh. Opo.
Uh, I have to be very, uh, brutally frank about it, no? Napakahirap.
Mm.
Uh, doon sa aming, uh, Porac raid, meron na ho kaming, uh, substantive lead doon.
<clears throat>
Tapos, uh, tinatapos ko na po uh, na, yung, yung report doon sapagkat, uh, meron ako, meron na kaming nakuhang medyo matibay-tibay.
Mm.
Ipapadala na po namin iyon doon sa agency na concerned so they can do their own internal investigation as well.
Mm. Mm-hmm. Okay, sige. So hindi ko na ho ako mag ano pa diyan, detalye kasi nga po naunawaan namin ano, na napaka-sensitive nitong bagay na ito. So ngayon po, eh, doble ingat na kayo kasi uh, although mahirap, ano ba sitwasyon diyan? Napakahirap ano kasi pag nagplano kayo, hindi lang naman kayo, kailangan nyo mismo ho ng tulong din ng police for example o abiso sa N B I or maging sa L G U.
Uh, la-, lahat po halos kinakailangan natin i-coordinate. Pero syempre, Manong Ted, D J Chacha, uh, time on target po yung iba. Pero yung police, your N B I or whoever, yung law enforcement, kinakailangan from the very get-go, kasama na po natin sila kasi they will be the ones to apply for the warrant and so on and so forth.
Mm. <clears throat> Aha. Mhm. Opo. O sige po. So sana po hindi kayo mapagod ano ho dito po sa inyong ginagawang pag uh, ano nito, pag uh, saliksik talaga hanggang sa pinakahulong sul, su, huling uh, sulok nitong mga POGO Hub na ito at matuntun po natin ang mga taong sangkot dito.
Mhm, pagbusisi, oo.
Salamat po na marami, Sir Winston.
Thank you very much, Manong Ted, D J Chacha. Maupay nga aga, iyong atanan. Thank you.
Maupay man, maupay man. Thank you. Si Ginoong Winston Casio po, isa rin po itong waray-waray ano ho, na ngayon nga po ay tumatayong spokesperson ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.